So yun guys, good morning. Bali, check up muna natin yung jeep bago tayo bumiyahe. So sisimulan natin yan sa langis. Check natin kung sakto pa ba yung sukat ng langis. So yun guys, saktong-sakto pa yan. Susunod naman natin yung brake fluid ng mga preno. So yun guys, medyo may bawas siya. So mamaya re-refillan natin yan. At mamaya hanapin din natin kung saan yung may tagas. Pero tingin ko hindi naman yan ganun kalakas. So yan. Next naman natin dyan, yung brake fluid naman ng clutch. So yan, sakto lang yan. Sunod nyan, fan belt kung maluwag. Siyempre sa lahat, tubig ng radiator. So may konting bawas, re-refill din tayo. Nga pala guys, mineral ang ginagamit namin para hindi nag-aasin. Ang konti lang naman ang bawas. Iikutan din natin yung mga gulong kung merong malambot. Tsaka diretso natin sisilipin kasi may bawas yung brake fluid ng preno natin eh. Pero hindi naman ganun kalakas yung bawas. O yan, silipin natin. Yan sa kabila. So yan guys, wala naman guys. Patak-patak lang yun.
So ngayon naman is painitin natin yung sasakyan. So mahalaga yan na pinapainit muna kasi para mag-circulate yung langis. Heater muna. So yun guys. Bali ang ginagawa ko dyan guys, inaabante ko yan ng kaunti para kahit papaano hindi naiingayan yung katabing bahay. Kasi syempre nakakahiya din. Check up din tayo ng mga signal light, headlight. So yun guys, salamat.